Oh, Buendia, terminal na ho! So yun mga ka-South Road, trouble tayo. Kita nyo naman, humihina na yung... Ito, umiilaw na yung battery natin. Ito, kung nakikita nyo. Humihina na po, tapos bagsak na yung ating gauge, oh. Wala nang laman yung ating battery kung makikita nyo. So, buti nakarating pa tayo dito sa Maynila. Nandito na po tayo sa LRT Buendia. So talagang trouble tayo. So mapapansin nyo naman, malabo yung mga ilaw natin. So itong ilaw na ito, itong indicator na to dito guys, dapat ito wala to habang buhay ang makina. So umiilaw siya, kaya ibig sabihin may trouble po tayo. So malaman lang natin mamaya habang kausap natin ang mekaniko. Nandito na tayo sa LRT Buendia. Ayan, nagbababaan na po. Galing po tayo ng Batangas. Araw po ng linggo ngayon. Madilim na, madilim na. Buhay na yung buhay yung mga ilaw ko sa loob, pero napakahina na po ng ilaw. Wala na talagang. So sa ganitong senaryo guys, dapat maingat tayo. Hindi dapat mamatay ang makina. Dahil pag namatay ang makina, hindi na tayo makaka-start. Sa inyo po ba yan? Sa inyo po? Ay. Sige po. Trouble tayo. Wala nang ilaw. Tama yung lobo. Ang dilim na. Buti umabot tayo. Wala na, wala na oh. Tingnan mo yung ilaw, oh, collapse na. Malabo na. Wala nang karga yung battery niyan. So patayin na natin guys yung TV natin. Wala na rin lamig. Ano na rin siya. Mainit na rin. Patayin na natin aircon. So chineck up ko na kanina yung ating tawag dito. Chineck up ko na po kanina yung likuran. So wala naman putol na fan belt. So patayin na natin yung TV natin. Buti umaandar pa yung TV. Pero wala nang sounds. So tamang-tama may mekaniko dito, oh.
So ayan mga ka-South Road, ayan ang lalabas kapag ang battery natin may problema. Kung hindi kumakarga, katulad yan, andito yung indicator niya ng battery. Wala na, buhay ang makina natin yan ha. So ito rin, wala na. Tingnan natin sa likuran. So wala naman putol, walang putol dun sa likuran niya. So ayan, umiikot naman ng maayos yung alternator, may pump belt. Yun nga lang, hindi na kumakarga. Baka may problema sa wiring yan. Buti umabot tayo dito sa Maynila. So papacheck up natin sa mekaniko. Oh yes.
Makabukas pare.
Oh, lumiwanag ulit ang ilaw.
Paano ka ba?
Ha?
Paano ka ba? Update mo ko kung ano ha. Kung okay na.
Anong balita dyan? Balik kaya tayo? Hindi na.
Eh sinabi kong trouble.
Ah, trouble.
Second trip tayo kung di ano.
Hindi pa. Ipapa-check up ko pa yan.
O sabihin mo sa akin na, tawagan mo ko, uwi mo na ako kukuha ng ano.
Oh, sige, ingat ka.
Tapos bukas, basta tawagan mo ko bukas ha. Kung okay na ha. Para pupunta ako dito.
Mabilis lang ba ang ano mo? Biyahe mo?
Madali lang naman ang biyahe.
Ah, sige.
Ah, basta pag sinabi mo ano eh.
Ay, yung na-advance ko sa'yo kanina, hindi mo nahintayin.
Di,
Ha? Ay, babalik pa nga ako. Kunin mo na sa taas.
ikaw na.
Ha?
Ay,
Sasahod ko na pera yun. Sasahod ko na pera.
hindi, ay wala na akong pera. Akin na lang pera ko.
So, wala talaga guys, oh. Oh, ginagalit ko yung makina niya pero hindi gumagalaw yung itong pointer na to. Dapat pumapalo rin po yan kapag pinipisil natin yung silinyador. So, wala, hindi po siya kumakarga. Chinek up naman natin sa likod, so wala namang putol na pambelt. So, yun nga lang, yung alternator, baka may diferensya sa alternator o baka sa wiring, hindi natin alam, baka may naputol na wiring. Well, malalaman po natin yan mga ka-South Road kapag chinek up ng mekaniko. Ang problema, gabi na. So, ayan. Andito na tayo sa Leveriza. Wala talaga eh, oh. Buti nga ngayon, medyo lumiliwanag na po yung ilaw natin. So, kanina, madilim talaga. Ayan. So, yun guys, andito na tayo. So, naiparada na natin si 517 ng maayos. Pero hindi pa natin pinapatay kasi baka hindi mabuhay ulit eh kapag pinatay natin eh.
Bagsak kanina yan eh. Tapos umiilaw na yung ano dito kanina. Yung dito, indicator, umilaw na kanina dito. Oo. Oh, wala, hindi nakarga oh. Okay. Chip, kaway-kaway. Naka-vlog tayo. <laughs> Binlog ko na rin. Pa-vlog natin. Shoutout sa aming chief mechanic ng Leveriza. Siya ang foreman mechanic. Ang supervisor ng Leveriza. Okay na dito to, Jeff? Hindi. Ayusin pa natin. Ha? So, ayan. Ipapabago na lang ng ating supervisor mechanic dito sa Leveriza. Okay, sige, sige. So, sa likuran nitong bus na to, siguro aalisin itong bus na to, lilipat tayo roon sa kabila. Sa likuran. So, ayun. Lipat na.
2,000 years later.
So syempre ayun, magandang araw mga ka-South Road. Dahil na-trouble nga po yung ating bus na si 517 kagabi, kaya ito po kinabukasan ay lumuwas kami papuntang rancho dahil may ipinapakuha po sa aking isang bus para ibiyahe natin. At syempre, titignan natin baka pwedeng matipuhan natin yung bus, eh baka pwedeng magpalit na po tayo ng kabayo dahil itong bus na ito ay matagal ko na rin pong nagugustuhan at ipinapaalam sa aking o sa aming yardman na baka pwedeng ito na lang ang aking gamitin. Kaya malalaman po natin yan mga ka-South Road. Stay tuned lang. Pero ang tanong, anong bus po ba ito? Arat mga ka-South Road, tara!
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.
Oh, syempre, ito ay bagong overhaul.
Bagong overhaul po itong makina na ito mga ka-South Road. So ito ay for break-in malamang. Siyempre, bilang SOP, mag-check up tayo. Ayan, mga pambel, check upin natin yan. Kung maganda ba ang kanyang pagkakahigpit. Kung walang tama. So kasi ito mga ka-South Road, galing to sa katok, itong makina na to. So syempre, si 517 is nagpa-trouble-trouble na naman. Bumigay ang alternator. O may video tayo nun, i-upload din natin. O depende kung isasama ko sa vlog na to, kung pag-iisa yung video ko na lang. So pero as of now, mag-check up muna tayo. Uy, bago ang langis. So ayan mga ka-South Road, kung nakikita nyo, bagong bago yung langis. Nasa sapat na level ang langis. Hindi mababa, hindi sobra. Saktong-sakto lang po. Okay. And then, ang tubig. Parang kakaiba naman ang tubig nito ah. So ito kasi mga ka-South Road, itong basta to <laughs> nakailang katok na to. Okay, may tubig. So ayan, basta. Nakailang katok na to guys. So parang tatlo na yata. Tatlong katok na to. So talagang katukin. Pero titignan natin kung may hiyang siya sa atin. So syempre habang gagamitin natin siya is pakikiramdaman ko ng maigi. So sana hindi sa atin magkaroon ng aberya tong bus na to. Dahil pagka naging nakuha natin ang kiliti natin, titignan natin kung pwede nating hingin bilang regular. Okay. Oh baby, I love you babe. Bakit may kulang? So ayan guys, yung 8M na sinakyan natin. So shoutout sa 8M. So na-vlog na natin yan nung nakaraan. So ayan yung sinakyan natin papunta rito. So ayan si 288. Kaya pa to. Biyahe ko muna to.
Ano, Ner?
Oh, wala pang ano, sa taas.
Wala pang? Walang alin?
Ayun oh, bukas na.
Nang? Nga pala, no?
Kahit yung salamin dyan, wala.
Sabi na eh. Walang center mirror. Tripa. Wala. Ito yung air duct niya, oh. Air duct filter. Ang hahanapin lang natin dito is yung tornilyo niya. Ayan. Bagong linis pa siya. Ayan, kulay pula na rin ang kanyang kurtina. So ayun guys, ginabi na tayo. So nalinis na rin ng maayos si 288. So napapalitan na rin po natin ng kurtina. Hindi pinalitan pala, sorry. So napalabahan na rin po siya. Pinalabahan namin kanina yung kurtina dahil matagal po siyang na-stuck sa rancho. Halos ilang buwan din po. So kaya pinalaban natin siya para mabango. So ngayon mabango naman dito sa looban. Then ayan, so may na-stock doon na headrest, pinalaban na rin natin. So pinalagyan natin siya ng headrest. So para mas presentable po siya at mas maganda. Bumagay yung kulay pula niyang katawan dito sa loob, sa internal ng bus sa looban. So makikita natin pulang-pula. So malinis na rin. So yun guys, so as of now si 288 po yung gagamitin natin. So ipinapangako naman po natin sa may-ari na iingatan natin to si 288 at pakikiramdaman natin maayos. So dahil kasi ito ay nakailang trouble na, nakailang katok na po yung makina dahil hindi natin mawari kung anong naging dahilan. Pero sa ngayon, nakita ko naman kanina habang dinala ko siya papunta rito sa Bolbok galing ng rancho, pinapakiramdaman natin yung water temperature niya, yung palo ng langis, battery, lahat pinakikiramdaman natin, which is stable naman ho. Maganda naman. So si 517 ngayon po mga ka-South Road ay nasa Maynila pa rin po at waiting parts. So alternator po yung piyesa na hinihintay sa kanya. So sa ngayon, so nilalakad ko sa ano, sa nakausap ko na rin po yung tao na dapat nating lapitan kung pwede ba na kung maging okay tayo dito kay 288 at makita natin na okay naman. So baka pwedeng si 288 na lang ang ating gawing pang araw-araw na kasama sa hanap buhay. So Okay naman, maganda naman siya. So kailangan lang talaga is ingatan lang natin yung mga unit na ipinagkakatiwala sa atin ng ating mga superior. So katulad nito, sabi ng ating yardman, so maraming salamat kay yardman at sa mga dispatcher na sige, ito raw ho ang gamitin natin at ingatan. So sabi rin naman po sa atin sa rancho ng mga mekaniko, sinabi sa atin ang history ng makina. So ayun nga, pakiramdaman ko na lang daw. At kung may makitang mali, kung may maramdaman ako na halimbawa is nag-high temp, so agapan ko na raw ho. So which is yun naman po yung ginagawa natin. So kapag ka nakaramdam tayo ng mali, aagapan na natin. Halimbawa is nag-high temp, kailangan agapan na natin yan. Hindi na natin kailangan na itakbo pa ng itakbo. Kung kinakailangan ihinto. Pero sa nakikita ko naman guys, maganda. Stable yung water temperature niya, hindi siya nag-high temp, malayo, hindi siya prone sa overheating. Pero malalaman pa po natin yan habang bumabiyahe tayo, habang ginagamit natin, dahil iba pa rin po kapag kapuno ng sakay. So pagkakargado, kasi kanina galing ng rancho, dinala ko dito sa Bolbok, walang laman. So pero wala naman ako nakikita guys na prone siya sa overheating, hindi siya nag-high temp, basta stable po yung kanyang water temperature. So pinapalitan na rin po pala natin siya ng bagong panel board dahil yung panel board na nakakabit sa kanya eh. So ayan guys, so buhayin natin. So bago na po yan, bago na yung mga panel board niya. Kasi yung dating panel board po na nakakabit sa kanya, hindi po gumagana yung water temperature niya. Bagsak po. Yung nakakabit dito kanina nung pinuntahan ko sa rancho. So nagtanong tayo kung anong problema, then nakita ng mekaniko is hindi na po talaga gumagana yung dating nakakabit dito na panel board, yung water temperature niya. Ito kasi guys, oh, ito yung tinignan ko doon nung una eh, nung sampahan ko. So hindi siya gumagana. Sabi ko mahirap po gamitin kasi kapag ka hindi ito gumagana. Dahil ito talaga guys, ito talagang pinakamahalaga rin para sa akin. Number one tinitignan ko yan pag nagmamaneho. So kailangan yan is nandito lang yan sa kalahati. So ilang beses na rin naman po ako nagdala ng Hyundai, kaya kabisado na natin. So dapat itong pointer gauge nito, ang normal operating temperature ng makina natin, dapat ito ay nandito lang sa kalahati na to, sa may guhit na to. Kapag po iyan ay lumagpas pa dyan, umangat, at lumalapit dito sa pula, is nako po, mahirap ituloy yun, may problema yon. Pero kanina naman, habang dinadala natin siya, stable naman, medyo mababa pa nga siya dito sa kalahati kanina eh. So wala tayong nakikitang aberya. So itong RPM natin gumagana na rin.
Working na rin. Ito yung hangin natin. Kasi di ba nga po ay airbag ito at lahat hangin ang nagpapagana dito. Yung clutch, yung cambio. So hangin po ang nagdadala, yung preno. So okay naman. Gumagana rin, working. So ito yung palo ng langis natin. So ngayon nakabagsak siya mga ka-South Road kasi patay yung makina. Binuhay ko lang po yung kanyang park light para mas maliwanag sa camera, umiilaw. So ayan, bagsak talaga yan kasi patay yung makina. Pag binuhay natin yan mga ka-South Road, papalo na ho yan, papalo. So ito naman yung ating battery. So ito naman all goods din to kapag ka umaandar, nagkakarga. Ito yung alternator niya, ito yung palo ng alternator niya. So ito naman fuel. So meron tayong kalahati sa tangke ng diesel. So all goods, all working. Ito naman is speedometer. Pero ito ipapacheck up pa natin to dahil ito is hindi pa to nagana. So tansya-tansyameter muna tayo sa takbo. Mahirap na kasi baka ma-overspeeding tayo sa expressway. Nako po, ang daming nasususpende po ngayon sa LTO. Yung iba po is nababawian ng lisensya. Yun po nariribukan. So ayaw po nating dumating sa punto na gano'n dahil pagmamaneho lang po yung ating pinagkakahanap buhayan, pinambubuhay sa pamilya. So talagang kailangan mag-ingat din tayo. So ipapagawa ko rin to as soon as possible. So ayan lang guys, yung aircon niya malakas ang buga at malamig. So panlaban din to sa summer sa nakikita ko. So ayun lang guys. So all goods naman siya. Basta ayun lang, syempre papangako din natin na iingatan natin si 288 hanggat maaari. Yun nga lang mga ka-South Road is siguro sa katagalan ng pagkatenga niya sa rancho o hindi ko na mawari dahil yung dating humawak na driver dito, yung nakapagpakatok is hindi ko alam eh dahil wala na kasi yung ano eh, wala na yung head unit niya ng stereo. So nagtanong tayo kanina sa rancho, wala na. So nako po eh, kailangan na naman gagastusan natin to o ano, o-order sa Shopee, pero bahala na po. Pero as of now, wala po siyang stereo. Then yung TV natin mga ka-South Road is Smart TV na nga po pala yan. Smart TV na rin po yan. Yun nga lang din, wala rin po <laughs> siyang remote. So hindi ko naman po pwede sigurong kunin yung remote ng 517 para dito dahil nakatalaga po yung remote na yun doon sa 517. So parehas lang sana siya ng TV, Smart TV rin sana ka. So wala nga lang siyang remote. Hindi natin alam kung <laughs> paano gagawin natin. Pero bahala na. Magtatanong-tanong tayo kung ano, maselan pa naman ang remote nito. Kailangan eh Pero bahala na ho. So, lonely bus muna tayo <laughs> ngayon. Pero gagawa naman natin yan ng paraan. So, yung mga speaker niya, Pioneer na din. Mukhang malalaki, magagandang tumunog. South Road, sa ngayon, yun lang po yung update natin. So, pasensya na medyo nadidelay tayo mag-upload ngayon. So, kasi ngayon, puyat pa ako. So, wala pa tayong tulog na maayos. Matutulog na rin po tayo. So, yun lang mga South Road. At maraming maraming salamat. Stay tuned lang tayo lagi sa bawat video natin. At syempre, maraming maraming salamat po sa panonood po ng aking video. So, yun lang. Keep safe everyone. Salamat po. God bless.